Ayan palangga ang aking hanap buhay. Scrap paper. Ayan, dalawang paldo kinarga sa forklift. Dahil sobrang bigat talaga yan mga palangga. Aabot yan halos 400 kilos yung dalawang paldo. Ayan, tinitimbang muna. Titimbang yan. Pagkatapos, kukunin ng forklift. Ayan, hindi kaya sa mga tao kapag binuhat yan mga palangga. Ayan, bubuhatin ng forklift papunta sa truck. At may dalawang tao naman ako palangga na naghintay doon para may ayos ikamada ang paldo-paldong papel. Ayan, sobrang bigat yan mga palangga. Ayan o, talagang makikita mong sulit pag yung ano talaga binagsak ko, walang ano. Mahirap, ayan. Inuuga, uga-uga na lang nila. Kailangan tiyaga lang talaga sa scrap. Dahil ito, dekada ko pang hanap buhay mga palangga. At dito ko napatapos yung aking tatlong anak sa kolehiyo. Yan palangga, sobrang bigat talaga yan. Ayan, dalawa sila, tulong-tulungan nilang dalawa yan. Hirap pa rin dahil sa kabigatan niya. Ayan, oh, hirap na hirap silang dalawa mag-ayos, magkamada. Nahirapan talaga. Kailangan lang talaga tiyaga sa scrap. Pero humahakot din ako mga palangga sa ibang mga kumpanya. Hindi lang naman papel ang aking hinahakot. Kahit anong klaseng scrap, basta magkasundo kami sa presyo, hinahakot ko. Lahat ng klaseng scrap, basta't makasundo, hindi ko inuurungan. Ayan na naman palangga, ayan. Kaya sabi ko nga sa kanila, huwag silang dumikit sa paldo. Baka sila'y mabagsakan. Sobrang bigat yan. Mas mabigat pa yan sa kanila. Ang kainaman yan palangga, kapag hinakot namin yan sa imprenta, bayad agad pagdating sa deliveran. Ayan na palangga, puno na yung truck.